Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa lahat ng nanonood ngayon at bumabalik dito sa ating uh, channel. Maraming maraming salamat po mga love ko, mga mahal kong manonood. Okay? Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Bigyan niyo po sila ng kasagutan sa kanilang mga katanungan. Alam ko po, ikaw po ang mabilis, malakas at gumalaw para sa lahat. <clears throat> Okay, kamusta kayo? Nakapag-relax ba kayo? Nakapag-recharge? Okay, kamusta yung mga ano ninyo, yung mga buhay? <laughs> Okay, kamusta kayo? Pasensya na sa mga hindi po ako nakapag-upload kahapon. Talagang na-overwork ako, ano? Kasi may bisita pa tayo. Abangan nyo po ang i-upload ng ating isang bisitang napakabait, down to earth. Wala na akong masabi. Talagang tunay na tao. Ano, deserve na makilala. Okay, sige po. <clears throat> Seven of Pentacles. Okay. Someone stalking sa person mo, it could be ikaw. Or meron din something. Tingnan natin muna. Okay. Eh, okay. Sa mga naghihiwalay ata ito. Okay, naka-reverse si Knight of Cups. Mm-hmm. Sorry sa ma- ma-acid ako ngayon. Mm-hmm. Okay. Seven of Pentacles and the World and the Justice. Sa tingin ko meron nahuli mo ito. Okay? Nahuli, may nakita ka, may something unexpected na hindi mo ata aakalain na <laughs> may, may makikita ka sa kanya. Okay? Possible po yun. Uh, may nakikita din ako na parang caught in the act, sumbong ng tao, sumbong ng kamag-anak o sumbong ng kaibigan, possible. Okay? Opo, possible po yun. Uh, may nasisense din ako na parang nakapagsalita ka sa kanya ng hindi maganda, matalas ang pananalita. Maring nagkatampuhan kayo o nag-away kayo, kaya parang space ang pangyayari or nangyari sa inyong dalawa. Okay, sa mga nagkahiwalay ito. Meron akong nakikita, it's either ito yung person mo na selosa o, o um, seloso or ikaw ang seloso o selosa. Okay, possible. Ano yung Seven of Pentacles na ito? Anyway, may nakikita ako parang nakatago. Nakatagong uh, sa'yo. Okay? Maring cellphone, maring account, maring may ginagawa siyang ibang account, maring meron siyang ginagawang um, ibang account ng money, pera, nakatagong kayamanan. Okay, tinago, possible na nahuli mo na nakatago pala ito. Meron siyang ibang savings. Okay, may nakikita akong ganon. Okay.
Okay, okay, okay. So, tama nga tayo. Meron siyang tinatago. It's either kayamanan or, or pera or cellphone account, social media account. Yeah, maring hindi mo ito uh, alam. So, so sabi ko nga kanina, caught in the act or something, uh, nahuli mo, may nagsumbong, ganito, ganito, ganon, okay? Parang nahuli mo ito. Okay, so ganun din ang lumabas sa second cards, yung mga sagot. Ano yung the World is uh, Eight of Swords. Yung the Justice is Page of Cups. Kung akala mo hindi ka mahal ng tao na ito, nakikita ko, hindi pa rin siya makamove on sa'yo. Okay, so meron tayong naka-reverse na si Eight of Cups, sinagot naman si Judgment. Mukhang nahuli mo talaga kaya ito lumalo, lumayo. So ano yung the reverse and Knight of Cups? Sinagot siya ni um, Two of Pentacles. Mukhang nag-iisip na pabalik. Mukhang nag-iisip ng pagbabalikan. Mukhang nag-iisip ng pagsuyo. Okay? Possible na sorry, nagsinungaling ako sa'yo. Sorry, ganito, ganito. Meron din kasi mga ibang tao kapag gusto nilang bumalik sa person nila, hindi sila nagsasabi ng sorry. Okay? It's either lulutuan ka, it's either ipagsishopping ka, it's either papansinin ka, parang nagpaparamdam sa'yo na sinusuyo ka. Meron pong ganun na hindi sila nagsusorry. Uh, in a way, sa actions na parang, sige, gusto ko ng peace. Okay? Yan. So, dito naman sa mga nagsasama, ano yung meron sa nagsasama? Okay, may lakad ito. Mukhang pinag-iisipan pa kung ano yung lakad, may kikitain. Sa mga naghihiwalay, meron na po siyang tinatry na kakausapin or dating. Parang meron na rin po ako nakikita dito. Sorry to say, sa mga hiwalay, yung mga exes ninyo, mukhang nakikipag-sex na sa iba. Okay, ito ang mga nagsasama. Okay, sa mga nagsasama naman, okay, pakikipag-ayos, kung nanlalamig, kung something parang hindi mo na alam yung parang patutunguhan ng relasyon ninyo, tingin ko may pagbabago this time, okay? Meron ditong unite, uh, ano ba, paano ko ba sabihin? Yun, unite, hindi ako masyadong expert sa English ha, pagpasensyahan nyo na. Pero may nakikita ako kumbaga pag-collab, kumbaga pag-join, pag-u-, pag, pag-uunawaan sa isa't isa. Okay, Two of Cups. Si Two of Cups, hindi lang to, hindi porket na si Two of Cups may magbabalikan, yung mag- sa dami ng tarot reader, nagsasabi lagi, merong ganito, meron ganito. Hindi po lahat yan magbabalikan. Possible po na may taong nagtitiwala sa'yo, may, may lalapit, okay? May lalapit, may hihingi ng tulong. Itong pagtulong na ito, hindi to it, ito ikakahirap mo.
Possible itong tao na ito ay may dalang swerte sa inyo. Okay? Sa mga nagsasama. Yes, possible po. Mukhang may kaperahan, business deal, meron ka ding kikitain. Okay? May perang papasok sa inyong bahay. Okay? Possible siguro nagsasalon ka, may salon ka, may business ka, nagbebenta ka ng real estate, may biglang pupunta sa'yo na magtatanong ganito, paano to? May income is coming. Okay? Mm. Okay, siguro mga nine hours to eight hours may nakikita ako makakapera. Okay? Meron, meron, yes. Or bukas, may nasisense ako, may bigla akong nakita. Si Page of Pentacles. Si Page of Pentacles, wag ka daw, uh, wag ka daw, ano bang tawag dito? Wag kang, um, tatamarin. Wag kang tatamarin. May coming na pera. May mag-aabot sa'yo. Okay? Ah, uh, wow. Okay. Aha. Kung, kung halimbawa lalabas ang pera mo, it's because of investment na maganda. Possible na, uh, halimbawa, dito sa may nanonood dito sa akin, magpapamani spell, lalabas ang pera mo, pero lalago siya. Okay? Lalago siya, makakabili ka ng bahay, makakabili ka ng pangarap mo. Okay? Sample lang po yun. Halimbawa, naglabas ka ng pera, bibili ka ng lupa, ibig sabihin lumago, pinat- pinatayuan mo ng, ng boarding house, uh, ano pa, um, ano, dorm, ano bang tawag sa mga, yung mga staycation, condo, yeah, possible, gaganon ka, okay? So, may nakikita tayong ganon. So, mag-grow kung may palabas na pera. Nagets mo, kahit naka-reverse yan, pero ang katabi niya is Six of Cups. Ibig sabihin, kahit palabas yung pera mo, mabibili mo yung gusto mo. Makukuha mo yung gusto mo. Ang maganda ang message sa'yo. Okay? Ano yung Two of Cups na ito? Universe, bigyan niyo po sila ng tamang sagot. Okay. Mm-hmm. May bisita. Mukhang dadagsain ka ng swerte, ha? Claim this reading, Five of Pentacles, the Emperor. Okay. Wow, may nakikita akong magsusuot kayo ng corona. Dalawang mag-asawa. Victory po ito. Victory. May nakikita akong magandang papasok. Good deal itong, itong month na ito, November or December. Okay? Ano yung naka-reverse na Page of Pentacles? Okay? Oh, Wheel of Fortune. Subhanallah. Grabe.
So, dito tayo sa sex, si, sorry, sorry ha, Six of Cups. Sorry, sorry. Huwag sana kumano ni YouTube. Sorry po, nagkamali lang. King of Cups. Six of Cups, meron kang King of Cups. Ibig sabihin, kahit may asawa ka, someone na nagkakagusto sa'yo. <laughs> Okay. Kahit uh, kung halimbawa walang nagkakagusto sa'yo, mahal na mahal na mahal ka ng taong yan. Kung sino man ang kinik- kinakasama mo. Okay? I don't think so na pag-isipan mo siya ng mali. Okay? Baka magkamali ka. Dahan-dahan sa mga iniisip. Kasi mamaya baka iba. Para kang nagmamanifest na ng pangit. Okay? May lakad daw po kayo. Okay? Push. Huwag maging tamad. Push ng push, push ng push. Okay? Kung may balak kang magbubukas ng business, go mo lang, lakad anyway. Huwag lang yung burarang lakad. Papuntang lalakad ka, gagasto ka, inuman, walang kwentang bagay. Okay? So please, uh, maging ano kayo, maging practical kayo sa ganyang bagay. Naiintindihan? Okay. Dito naman tayo dumako sa um, overall. Ano ba to? Tingnan natin. Oh, mukhang naghalo yung cards ko ah. <laughs> Okay, wait lang. Ayusin ko lang ito. Mukhang naghalo nga. Kasi kahapon, <laughs> ang dami kong client. Hindi ako magkaunda-ugaga sa ginagawa ko. Kaya ang late, uh, super late akong natapos sa work. Pasensya na po, nag-overtime ako, overtime ako kagabi, kaya down na down po talagang energy ko. Tapos nagbukang liwayway pa ako that day. <laughs> Okay, so hindi na talaga kaya. Kasi kami mga angels, kailangan din namin pong magpahinga. Pero yun nga lang, hindi po sapat ang oras. Sa totoo lang, hindi po ako nagbibiro sa inyo. Minsan po two hours lang po ang tulog ko. <laughs> Okay, pero okay lang yun. Pag may mga weekends naman talagang natutulog ako ng eight hours. Kinakaya naman. Okay? Hindi, hindi ko pwedeng pabayaan yung mga taong alaga ko. Sila yung inuuna ko. Seven. Okay, ang ganda naman ito. May papasok talagang paparating. Okay, my God, so in love. Yung mga single dyan, ako ha. May madidiligan na si sense ko. Okay? So, yan ang overall energy ninyo. Yung person mo, still in love. Okay? So, dumako tayo sa inyong reading. Ano yung mga reading ninyo? Ikaw na nanonood ka sa akin. Okay? Ano ito?
Okay. Yan. Ayusin lang natin. Pasensya na talaga. Wala akong oras talaga nag-ayos. Talagang on the spot. Actually, hindi ako dapat makakapag ano ngayon, pero pinilit ko lang talaga. May mga work pa ako. Pinilit ko lang. Sabi ko hindi pwede. Baka iiyak na yung mga viewers ko. Wala silang uh, mapapanood sa akin. Alam ko naman everyday na nandito ka. Basa pa yung buhok mo. May nanonood sa akin, basa ang buhok. Okay? Huwag nyo masyadong kaugalian yan. Hindi maganda yan. Sasakit ang ulo ninyo. Okay. May basa, may linalamig. Okay. May nakikita ako bagong gising. Good morning sa'yo. Pagkagising nyo pa lang, yan na kaagad ang, ang tinitingnan ninyo. Minsan nagmumuni-muni ka, tinitingnan mo yung channel ko. Maraming salamat. At nagbabasa ka rin ng comments. Nag-i-stalk ka sa aking Facebook account. Maraming salamat. Okay. Actually, may mga celebrity nanonood sa akin ngayon. Parang nakikita ko kayo. Okay. May mga vlogger din. Okay. Bismillah. Ito po yung sa inyo, mga langga, mga love ko. Ito yung energy ng nanonood sa akin. Yung kanina, yung hiwalay, yung person mo, break up, kayo, wala na kayo. Yung pangalawa naman is yung mga nagsasama. Ito yung sa'yo. Ikaw nanonood ka sa akin, ito yung reading mo. Pag bago ka dito sa channel ko, okay, manood ka muna ng mga video ko para maintindihan mo kung paano ako at sino ako. Bago kayo mag-message sa akin. Yung mga nagtitrip-trip lang, wag nyo na akong i-message. Okay, sige. Lord, nakikiusap po ako sa inyo. Ibigay niyo po yung tamang mensahe para sa kanila. Universe, anghel sa kalangitan, ako po'y nakikiusap sa inyo. Ibigay po ang mga abundance, kaperahan, paalisin sila sa mga kabayaran ng utang, paalisin sila sa lahat ng burdens, family, ng mga nakakabigat sa kanila, yung mga anak nila, Lord, yung mga may sakit, pagalingin. Magmiracle po kayo ng ganong kabilis-bilis. Pagalingin niyo po silang lahat. Even yung mga anak nila po, kung may sakit, pagalingin niyo po lahat. Lord, parang awa niyo po. Yung mga tatay, nanay, magulang nasa ospital, tulungan niyo po sila, maghimala po kayo. Kami po ay naniniwala sa himala. Okay? Lakasan yung pananalampalataya niyo sa Diyos. Okay? Kapit lang po tayo kahit anong problema. Yung mga anak na naiwan, nag-abroad ang magulang, oh my God, kinikilabutan ako. Ang ganda ng reading ninyo. Tapusin ko pa. <laughs> Tapusin ko na ba o ano, yan na lang ba? Pull card yung <laughs> parang pull card lang eh. Once ano, isang reading lang. Napakaganda naman nito. Oh my God. Ang thank you Lord, ang bilis niyo naman pong sumagot sa akin. Maraming maraming salamat sa mga angels sa kalangitan nanonood ngayon sa akin. Bismillah.
Wow. Ay, worth it ang paghihirap mo. Oh my God. Aangat ka ng sobrang angat. Possible. May someone na parang nakakaalala sa'yo, namimiss ka. Okay, mag-i-increase yung ipon mo. Kagaya ng kaninang lumabas, may maglabas ka ng pera pero maglalabas ka, bibili ka ng bahay o lupa or something na gusto mo. Pareho po dito. Okay? Yung nagsama kanina. Okay, nakakaloka ito. Ang ganda ng reading. Woo! Ang ganda. Super. Wow. Si The Sun, sinagot siya ni Queen of Pentacles. Okay. Kung ano man inaantay ninyo, good news. May, uh, siguro mga three hours to four hours, five hours, eight hours, maybe bukas makakatawag ka ng magandang balita. Okay. So, dito naman sa Three of Wands, mukhang may magyaya sa'yo, lakad, pupunta ka, pero parang aayawan mo ito, tinatamad ka. Pero kung ako sa'yo, wag mong aayawan yan. Go ka lang ng go kasi may ganyan. Okay? O yan, dito naman may balita rin, matutuwa ka. Mukhang mabibigay mo yung kung ano yung gusto mo sa family mo. Ikaw or ikaw, matu- masaya ka eh. Ikaw yung taong hindi madamot. Okay? Pero wag kayong ma-proud masyado sa sarili ninyo. Yung sobrang bait ninyo, naaabuso din. Okay? Naaabuso din. Ten of Cups. Ay, sorry. Ten of Cups ba to? Ah, Six of Cups, sorry. At sinagot naman ni Two of Cups. Meron taong hindi makamove on sa'yo. Someone stalking pa rin talaga. Okay? Maring maganda ka, maring gwapo ka, kung lalaki ka, maraming, alam mo yon, spotlight ka, okay? Or makulit ka or something. Ayan. So, tingin ko meron kang gustong makuha. Makukuha mo ito. Alam mo, nagpapagawa ka ng bahay o lupa, makukuha mo ito. Relax, re- relax ka lang. If ever, halimbawa, meron tao ditong gustong magpamani spell sa akin, if ever, mag-grow daw ito. If ever na gagawin mo ito. Okay? Makukuha mo, oh. Dahil sa sang-ayon sa'yo ang universe, hindi sila papayag. Tutulungan at tutulungan ka. Napakaganda ng reading ninyo. Nakakaloka. Meron din ako dito na parang project. Okay? Project na anuhin sa'yo. Go ka lang ng go. Project. Siguro engineer ka. Possible. Kilala ka. Marami kang followers. Um, artista ka. Yan, nanonood sa akin. Um, vlogger o ano man. Okay? Go ka lang ng go. Huwag ka mag-ayaw. Okay? Huwag mo sabihin, ah, ganito, ganito, no. Kasi kung mag-aano ka, oh yan, may kaperahan pa rin, oh. Ang ganda ng sagot sa'yo.
Ang ganda ng sagot sa'yo. Okay. Possible na may taong kilala ka, may dalang swerte. Mm-mm, may makakausap ka. Sa December din, possible meron. Okay? Sige po. Maraming maraming salamat po. Tayo ay nag-aayos ng love. Spell, uh, na spelling person mo, may nangyari, may ano, meron at meron. Okay? Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Uh, wait lang. Um, August three, some, uh, August three po iyan na upload, sorry. Uh, seven hundred seventy-three react. Tapos meron po tayong comment, one hundred one comment. Okay, ito po ang aking cover para hindi po kayo maligaw kung saan Facebook ang message ninyo. Nasa June four po yan. Nasa, yung react niya ay four hundred eighty-three. fifty-nine comments po yan. Okay? Yan ang aking Facebook account. Kung na-spelling person ninyo, pwede po kayong magsangguni sa akin. Pero kailangan po magpa-reading. Kung gusto niyo umangat yung career ninyo, possible na matulungan ko kayo. Pangpaswerte sa lahat, negosyo. Okay? Malamig yung person mo, matutulungan ko kayo. Uh, ano pa? <coughs> Bago ako magtapos. Mga taong salbahe sa inyo, pwede kayong sumangguni sa akin. Okay? But first, kailangan nyo pong magpa-reading sa akin. Meron ba kayong letter M S L sa pangalan ninyo? Mga letter na tawag ko, ibig sabihin, nag-connect tayo. W A D K L M N H. Okay? S O. Okay. Yan ang malakas. P, humabol si P. Humabol. Okay? Yan ang malakas na energy natin ngayon. Okay? Kayo, yung mga natawag ko. Okay? Meron talagang basa. Huwag niyo akong dalhin sa C R. Please, huwag niyo akong dalhin sa C R. May nakikita akong gano'n. Okay? May mga ilaw-ilaw na nanonood sa akin. Alam kong pagod ka, galing ka, galing ka siguro sa work mo. May mga sa opisina, meron nag-glass or something, nag-eyeglass, or ano ba, reflections ba yan ng T V or cellphone na ginagamit mo? Okay, maraming maraming salamat. May naka-uniform akong nakikita. Magaling kang kumanta or magluto. Possible yung person mo rin nagluluto. Okay, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Bye-bye.